Dito sa Gabay, kumaway, sumabay, ating iwagayway ang party list Gabay.
Nais ng Gabay na mapabuti pa ang ating buhay. Kaya sa inyong trabaho, kami aantabay. Sa inyong kalusugan ay aagapay. Sa karapatan mo, magbabantay. Kami ang Gabay Party List number 139 sa balota. Ang inyo pong pag-asa.
139 Gabay ang malalapitan mo. 139 Gabay, sagot sa problema mo. 139 Gabay, boses mo sa Kongreso. 139 Gabay, ang party list ng Pilipino.
Ang hanap buhay mo,
Ipaglalaban ko,
edukasyon ng anak,
isasaayos ko,
ang kalusugan mo,
ay isusulong ko,
ang karapatan ninyo,
ipagtatanggol ko,
korupsyon sa gobyerno,
ay tututulan ko.
ang dami pang problema,
Walang problema yan
dito na tayo.
sa 139 Gabay.
Tara na!
139 Gabay ang malalapitan mo. 139 Gabay, sagot sa problema mo. 139 Gabay, boses mo sa Kongreso. 139 Gabay, ang party list ng Pilipino.
Ang hanap buhay mo,
Ipaglalaban ko,
edukasyon ng anak,
isasaayos ko,
ang kalusugan mo,
ay isusulong ko,
ang karapatan ninyo,
ipagtatanggol ko,
korupsyon sa gobyerno,
ay tututulan ko.
ang dami pang problema,
Walang problema yan
dito na tayo.
sa 139 Gabay.
Tara na!
139 Gabay ang malalapitan mo. 139 Sagot sa problema mo. 139 Gabay, boses mo sa Kongreso. 139 Gabay, ang party list ng Pilipino.
139 sa ating mga balota. Gabay Party List. Gabay sa kalusugan at hanap buhay.
Kaya kami natuto nang dahil sa inyo. Mga bagay sa mundo, kayo ang gabay. Kaya kami nandito, kayo ang aming bayani. Sa isip at sa puso, maraming salamat sa bumubuo ng
Gabay Party List! Yan ang importante para sa tagumpay. Nandito na ang party list sa ating gagabay. Suportahan natin ang Gabay Party List. Hanap buhay, kalusugan at pag-unlad, ito ang ating gabay sa Kongreso.
Walang iwanan sa lahat, walang bibitaw sa lahat. Sabay-sabay tayong umangat, sabay-sabay tayong sumigaw.
Gabay Party List! Aha! Let's go!
Gabay Party List, Gabay Party.
Go na po ba, ma'am?
Okay na po.
Hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome po sa Kongreso ng Mamamayang Pilipino. Kasama po natin muli si Maharlika broadcasting from Los Angeles, California. At tayo naman po ngayon ay naririto sa Hamburg, Germany, kung saan nagtitipon-tipon ng mga Pilipino para ipakita ang kanilang suporta kay Tatay Digong. Narito po kami sa isang park at kakatapos lang po namin magkaroon ng barbecue. Napakasarap po ng Filipino barbecue na binabad ni Lalaine, no? Sa napakasarap na timpla na merong pineapple juice at merong toyo na, ano ba yung ginagamit natin brand ng toyo?
Yung Filipino toyo, kaya napakasarap. Kaya punta tayo. Pero bago po tayo magsimula ng ating talakayan, at importante po ating pag-uusapan, no? Magiging panauhin po natin ang ating Senador Gringo Honasan, kung saan napakadami ko pong tanong para sa kanya. Alam po natin na si Senator Gringo Honasan ay isa sa dalawang na-endorso na ni Tatay Digong. So ulitin ko po ha, inendorso ni Tatay Digong mula sa kanyang detention facility itong si Senator Gringo Honasan. So mga nagmamahal kay Tatay Digong, huwag po natin kakalimutan ang Gringo Honasan, no, para sa ating senador. No? Yan po ang ating hiling ni Tatay Digong bukod po sa Duterte. Okay ba tayo? Talaga bang susuportahan natin ang Duterte at Gringo Honasan, no? Sana nga po. Anyway, bago tayo magsimula, kausapin muna natin ang ilang mga Pilipino rito kung bakit sila narito, no? Well, natin dito. Nahihiya siya. Sige na, sagot niyo. Sige po, nahihiya siya. Sino ba hindi nahihiya?
Sa lalay na lang.
Mami, ano pa pangalan niyo? Ito, alam ko naman pangalan niya, pero I will introduce siya, mag-introduce. Yes, ma'am.
Ako po, si Lalaine de la Cruz, nakatira dito sa Hamburg, Germany.
At bakit po nagtitipon-tipon ngayon ang mga kababayan natin dito?
Okay, nagtitipon-tipon kami ng mga Pilipino dito sa Hamburg dahil kami ay Pilipino.
Yes.
Pilipino na nagmamahal sa bayan, nagmamahal sa pag-unlad ng bayan, at nagnanais ng pagbabago para
Okay, nawala. Nawala yata ng audio. Magandang hapon sa inyong lahat.
Nawalan po ng audio. Sige, Miss Mahar.
Okay.
Okay.
So anyway, so yan po. Sana narinig niyo po na ang dahilan kung bakit si Nanay Lalaine ay naririto ngayon. Nagmamahal sila sa bayan at ipaparating nila ang suporta kay Tatay Digong dahil talagang sila po ay naiyak nung kinidnap po si Tatay Digong papunta ng The Hague. Dapat pa natin ang sa. Sir, kayo naman. Ano po pangalan ninyo?
Bebot Padilla.
Bebot, okay.
Madalas umuwi ng Pilipinas. Kung ako po ay nalulungkot dahil ang ating Presidente Duterte na kinidnap ng ating pamahalaan ni President Marcos at hindi ako sang-ayon sa ginawa ng ating gobyerno para sa ating dating Pangulong Duterte.
Okay.
Okay,
So, okay. So ilan lang po yan sa mga Pilipinong naririto. Tingnan pa natin yung ibang mga Pilipino na nais magsalita. Punta naman tayo dito. Okay, live po tayo.
Ito si ate.
Kasama natin si Senator Gringo at saka si Maharlika. Okay. Ano po ang pangalan niyo? Rosemary and Emily. O, ba't po kayo naririto ngayon? Alin and
Siyempre.
Okay.
Ito interview natin.
At ngayon naman po dahil, ayan, ito, loyalist na loyalist. To. Anong pangalan niyo po?
City, Mindanao.
Yes. O, ba't po kayo narito ngayon?
Para kay Tatay Digong.
Okay. At dahil nagmamahal ang lahat dito sa nasa na ba ako? Hamburg. <laughs> Kasi all over Europe ako nagpupunta, no? Oo. Eh, susundin nila ang sinabi ni Tatay Digong na susuportahan itong si Senator Gringo Honasan. Now, alam na po natin kung sino si Senator Gringo Honasan. Isa po siyang bayani, isa po siya sa nanguna doon sa tinatawag nating Peaceful People's Power Revolution noong 1986.
Duterte!
At matapos yan, siya po ay naging senador. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses. Parang apat na beses na ata naging senador itong si Senator Gringo Honasan at naging miyembro rin ng gabinete ni Tatay Digong. Siya po ay naging kalihim ng Department of Information, Communication and Technology, o DICT. So ngayon po, kasama po natin siya. Nagkakaroon tayo ng Senator Gringo, welcome po sa Kongreso ng Mamamayang Pilipino. Alam niyo po, kami mga ordinaryong mamamayan, di po kami naniniwala na yung Quad Committee lamang ang Kongreso. Naniniwala po kami ang tunay na kapangyarihan ay nanggagaling sa soberenyang mamamayan, kaya po meron kaming Kongreso ng Mamamayang Pilipino. Pero bago po yan, nandiyan na ba ho si Maharlika? Partner Maharlika, are you on board?
Yes.
Wala pa ata? Ayan.
Yes.
Okay, I'm here.
Oh, partner Maharlika, bumati ka muna bago tayo magpatuloy dun sa ating panauhin na si Senator Gringo Honasan. Go ahead.
I turn the cam, I turn the cam. Ayan.
Miss Maharlika.
Hello.
Yes, partner Maharlika.
Okay, yes, magandang magandang araw, Spokes Harry Roque.
Ayan, partner Maharlika.
Okay. Oh, yeah, magandang araw po sa inyo lahat.
Partner Maharlika, hindi ka namin marinig.
Ang ating Hindi ba ako naririnig?
Ayan, ayan, ayan. Okay na, okay na. Okay na.
Okay.
Go ahead.
So magandang magandang araw po sa lahat na nandito ngayon sa Zoom. At syempre ang ating pinaka-espesyal na bisita, ang ating former Senator Gregorio Gringo Honasan, sir. Magandang araw po sa inyo lahat. At kay Attorney Harry Roque at sa lahat po ng mga guests natin ngayon. Siguro pagbigyan natin ng introduction ng ating mahal na Senador Greg Honasan, sir.
Ako, dito po, Ma'am Maharlika, no? Sec Harry, gabi ho, kaya magandang gabi po sa inyong lahat. At nagpapasalamat po ako sa pagkakataon na ito. Alam naman ho ninyo ang pinanggalingan ko. Ako'y 17 years na sundalo. Tapos nagrebelde, lumabas sa sistema ng 7 taon. And then 21 years na senador, kauna-unahang, di naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko, kauna-unahang independenteng senador sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas na nanalo, hindi lang isang beses kundi apat na beses. Nagkasabay nga ho kami ni Sec Harry, no? Pero pareho kaming talo no nung <laughs> huling halalan.
Aha.
So, nandito ako ngayon para hindi ho ako nangangampanya dahil sabi nga kanina ni Ma'am Melody, ni Brother Bebot Padilla, ni Rosemary, na hindi na ito tungkol kay Tatay Digong. Tungkol na po ito sa bansa natin, yung kasarinlan natin, yung hustisya, idagdag pa ninyo yung napapansin ng mga kababayan natin, parang nawala yung good manners and right conduct.